Good morning mga kalaki, gising na po, madaling araw na, nakita niyo madilim na sa labas po, madilim pa po sa labas kasi nga po madaling araw na po ng alas 5, gising na ako. Maya-maya may mga bibili na po dyan mga kalaki. At syempre, ayan, vlog-vlog muna tayo. Mamigay tayo ng mga lucky numbers po dyan, ano po. At syempre po ngayon pong June 28 mga kalaki, naku po. Sino po ang hahabol dyan na gusto pong manalo ng mga 2-digit lucky numbers, ano po? Ito po bagong sumada mga kalaki, ibibigay ko po sa inyo ng bawat bayan mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Kunin mo na mga listahan mo kung gising ka na dyan, sa mga naghahanda ng mga almusal dyan, sa mga nagpe-prepare ng mga breakfast dyan. Ito na po ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. At kung meron po ako na hindi ko po mabigay, wait lang po, may bibili na.
Boss, Marlboro.
Marlboro po. Sige. Ito po. Wala ko po na isa. Ayan, may buena mano na po tayo mga kalaki. Tatlong Marlboro ang kanyang binili. Ayan, at syempre po, ano po ang mga... Hello po.
So, yung sa ano, yung Sprite saka yellow.
Yellow, kunin mo na yan.
Yung yellow.
Eh, kunin mo na, sa bigay ko nga sa iyo yan eh. Okay. At syempre po mga kalaki, ito na po ang mga 2-digit lucky numbers po natin na ibibigay ko po sa inyo ngayon ay mga bagong sumada po. Kaya gising-gising na po mga kalaki para po mga swerte pumasok po sa ating vibes. Ayan po. At dapat po mga lucky numbers natin, inaalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. Umpisahan na po natin ang 2-digit lucky numbers sa Isabela. 1226, Tuguegarao, 83, Roxas, 918, Capiz, 2026, Bohol, 330, Bulacan, 2115, Baguio, 523, Bicol, 126, Batangas, 92, Bataan, 431, Butuan, 722, Benguet, 810, Iloilo, 1419, Leyte, 18-3, Samar, 1-2, Quezon City, 5-9, Pampanga, 7-21, Pangasinan, 32-24, La Union, 5-26, Nueva Ecija, 14-20, Nueva Vizcaya, 2-7, Ilocos Sur, 3-5, Ilocos Norte, 1-4, Masbate, 21-30, Cebu, 4-19, Aklan, 6-32, Aurora, 7-24, Laguna, 8-5, Quezon, 11-17, Olongapo, 34-23, Parañaque, 31-22, Manila, 10-20, Pasig, 1-21. Ano to? San Juan, 30-23, Marikina, 5-14, Tabuk, 17-15, Romblon, 23-25, Angono Rizal, 4-8, Montalban Rizal, 1-6, Antipolo, 10-16, Taytay Rizal, 11-14, Cainta Rizal, 12-21, San Mateo, 24-22, Davao, 33-8, Tarlac, 21-23, Quirino, 24-29, Bacolod, 4-5, Cavite, 7-9, Taguig, 1-10, Mindoro, 14-31. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers, para po sa mga laki, lagi pong nag-aabang, para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat nakatutok po kayo at naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po. Ito po mismo ginagamit ko ngayon na account natin na may 72,000 followers mga kalaki, at Aris Gatchalian. At meron po tayong YouTube, 17,000 followers, Red Parunquin po. At syempre po, Red Parunquin din po sa TikTok na may 426,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga libreng lucky numbers agad-agad sa messenger mo. I-check mo na lang yan. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo po sa loob ng 3 months sa STL, sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National. Ako po magbibigay pag sumali ka sa private consultation. At syempre po mga kalaki, sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko at make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Wala po itong pilitan na sa may gusto lamang po na sumali sa private consultation. Malay mo pag sumali ka rito at ma-code ko ang birth month at birth year mo, isa ka pala sa mapapanalo namin, di ba? O mapopost na kita sa amin sa Book of Winners sa Facebook mga kalaki. At syempre po, bibigyan ko po kayo ng discount pag sumali ka ngayon, nahahabol ngayong June para member ka ng 3 buwan ng June, July at August. Okay? At syempre po mga kalaki, ang lucky numbers natin 3 days po bago po natin palitan. At ito na po, ang 2-digit lucky numbers, itutuloy po natin sa Marinduque, 23-15, Caloocan, 4-19, Muntinlupa, 10-26, Palawan, 22-31, Zambales, 13, 15, Apayao, 17, 24, at Cotabato, 6, 21. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers na 2 digit. Pwede nyo po yan itaya agad mga kalaki at pwede nyo pong irambol ha. At syempre takbo na po sa mga suki nyong outlet. Maya maya, gising na mga kalaki at ito na po paborito ng lahat ang shoutout time. Shoutout po kay, ito, shoutout po, happy, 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 happy birthday po kay Lita, ano to, Lita Kasamping. Lita Kasamping po ng Pampanga. Hello po sa inyo sa mga taga Pampangan dyan, ano, Pampanggueño. Happy, happy birthday po dyan. At syempre po sa mga tricycle driver naman po dyan sa may Caloocan. Ayan, Camarin, Caloocan. Hello, shout out po sa inyo kila Kuya No, kila Kuya Noli at kila Kuya Oscar. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok po sa amin. Sa mga nagpa-shout out po, may lucky numbers po kayo. Bibigyan ko po kayo ng lucky numbers. I-check nyo po yan sa messenger nyo mga kalaki. At aalagaan nyo yan ng 3 days ha. So good luck mga kalaki. Gising na po. Mananalo tayo ngayon. Claim it.